Dami kong akay rin, oh. Pitong buo. Agata sa Sampililok. Naiinip ka na, nanay, sa akin? Ganyan talaga para ano, pigain, oh. Yun, labas ang gata. Tulo pati laway. <laughs>
Sus, kakadulo ng pagkain. Tulo ang laway ng nagal.
Wala laway yung malinis. Kaya po'y gagata na sampililok. Luto si nanay ng sampililok. Ayo yung ano ay. Ano nga ang tawag yan?
Santan.
Santan.
Kalamay hati sa amin sa
Kalamay hati sa ibang lugar. Minatamis na bao. Yan. Minatamis na bao. Nagkayod ng pitong buo. Ganyan po ang pagpiga niya na. Oh. Oh. Pure na gata yan. Wala sama tubig.
Hmm?
Punit.
Ako magawa ulit ng sampalilok sa bagong taon. Ano, tama na. Hindi na pa napigain pa.
Mula ang kiso-kiso eh.
Oo. Dahan-dahan. Ano? Taktakan mo na yung kuwan. Gata, ano, diretso. Isa pa. Bawas, bawas sa gata. Isa pa.
Dami nun. Ay, isang kulaan yun doon.
Isa pa. Lagyan doon ay. Huwag mo patuluan ng sakay. Oh, tama na.
Dami pa, oh.
Natapos na ang lahat. Ako'y nahirapan.
Lagyan din na sa sako.
Ito ko lagi.
Oh, kaunti-kaunti lang muna.
Oo.
Huwag ipisanin.
Tanong.
Kalahati lang muna.
Ay, para isang bigaan.
O, isa kalahati muna at kani. Tapos itabi mo yung kwan.
Bagay.
Nilagay ng lahat.
Hindi yan. Ano ako ko rin eh.
Ay, piga yan, ganyan.
Isa ko alagay sa apal ngayon.
Ako akong timba.
Alright. Second batch naman ito ng pigaan. Aray ko. Second batch naman ito ng pigaan. Kayo po bagay nagaluto rin sa inyo nito tuwing masapit ang Christmas? Kami po'y nagaluto ng sampililok o yung minatamis na bao. Tapos nagluluto rin ng suman. Tradisyon na ito na naminana pa sa aming mga lulo. Tuwing Pasko, nagaluto ng suman. Nay! Asama ko na lahat!
Nakuha na ni Joy? Hindi pa.
Tuwing Pasko, nagaluto kami ng suman, sampililok.
Oo, oh, dinilagyan.
Tradisyon na ng mga minana pa sa aming lolos.
Yan.
Lolos, lola. Ano, nanay? Sila lolo po nyo nagaluto na ganito?
Ay, naku, makamasipag yun.
Bagay.
Ha?
Anong kalagay ko rin sa timbang ari?
Ayan, sapal man din.
Bagay.
Oo, tapos na yan.
Ganun po. Pagluto ng suman dito tuwing mapas. Ganun, napasapit ang Pasko. Dahil, lalo pag bagong taon yun, nag-asuman. Dahil daw malagkit, naghahanda tuwing Pasko, malagkit. Tsaka bagong taon, malagkit. Parang tikoy. Ganun. Malagkit. Abal. Nanay! Dito ko ito ah. Pigain ngayon, nay. Siring mapupunit ba dito?
Yan. Yan na yan. Yan, ganun. <laughs> Nakabikaka. Ano na yun?
Nakatuto sa akin si nanay no kung paano pagpiga.
Kaya kasi ganyan at tuluan, laway, huwag magsalita.
Tulo ang aking laiwa. Yan o, ari na yung sampililok ko.
Huwag mo isama yung sapal.
Alagyan namin ng gata oh. Sabi ni nanay, kaiba daw aring nabili niyang minatamis na bao. Para daw pulot laang oh. Tapos po, yan nalagyan ng asim na sampalok. Yan oh, asim na sampalok.
Para,
Nanay, bakit nalagyan ng sampalok? Anong ibig sabihon?
para maligat-ligat.
Ma, para daw po maligat-ligat. Maligat-ligat. Sa iba sa Tagalog.
Ay,
Maligat? Ano po yung maligat? Hindi ko alam yung maligat sa Tagalog.
ay awan.
Ano yung nanay maligat? Kaya pala yung maligat?
Ay, basta Tagalog na yun.
Mayabo? Maligat. Maligat? Awan? Hindi ko alam kung paano ipaliwanag yung maligat.
<laughs>
Alright. Lalagyan na namin ng lalagay namin ng gata. Ayan na.
Jaira!
Alright. Ayan na. May ano na siya. May yan yung gata na pangalawa. Ayan na. Pangalawang gata. Tapos lulutuin na ito. Ilang oras na ito lulutuin?
Hindi ko alam.
Hanggang sa lumapot siya. Depende raw. Ewan, basta mamaya.
Ano kaya?
Lutuin na yan ni Mothers.
Ano kaya ang hinihimos na yun? Wala na ko naman nagpapatuloy.
Lutuin na ito ni Mothers. Mamaya. Ayan. Yan, ganyan lang. Alunawin muna yung matamis na bao, tapos magiging ganyan. Tapos, gataan mo ng pangalawang gata. Palaputin yata yan. O, ganun. Si nanay ang the best magluto niya. So, ayun. Mamaya, tapos na yan. Right.
Oh, maputi eri, hindi katulad nung sa kwan. Oh, kung ano matamisin eri.
Ito. Ganyan talaga ang kulay ng matamis.
Ay, yung iba medyo maitim-itim.
Yan po yung minatamis na bao. Ang tawag guys, sampililok. Sa inyo nanay, anong tawag niyan?
Santan.
Santan.
Santan sa Maynila yata yan. Dito sa atin, sa amin may kalamay hati.
Minatamis. Kalamay hati.
Kalamay hati. Kalamay hati.
Yan ay matamis na bao.
Mm-mm.
Ayos na, nasala na ni nanay pala yan.
Sala na.
Hindi na diretso ng grapo niyan.
Ito diretso na. <laughs> Pag malapot na.
Pag ano yan, kailan alagay yung kakang gata?
Pag medyo malapot-lapot na. Para hindi, sabi nung iba, pag daw sila nagaluto, nagalangis. Kaya inaalis ko muna yung pirmirong gata.
Oh.
Bago alagay ko, oo, mayroon nga ni namang nagalangis nito.
Magalangis na.
Yung parang nagalangis-langis gawa nung kuwan, sabi ko, oh,
Eh, paano mo nga nialagay yun? Yung unang gata. Pag malapot na.
ay pag malapot na ere. Oh, na, kuwan na.
Wala pong aryang halo yan. Oh. Pag hindi mo hinalo yan, maangat ng maangat yung bula, matatapon.
Puti rin yung kuwang ari. Oh, tingnan, malapit na ito. Kaya gano'n ang ginagawa ko. Sabi ni Flor, kami ba yun niya ate Corazon ay kuwan? Pag nagakuan ay nagalangis. Na ang aking ginagawa na akin ay naalis ko yung pirmirong gata. Natira ko. Pagka malapit na at yung medyo nabagkat na iri, alagay ko na bago madali ng maluto.
May gatang ko na yan, yung malapot na gata. Pero merong gata.
Oo na ito ay inalis ko na.
Nadali na.
Nadali na.
Ah.
Malapit na yan.
Maluluto na yung klaseng ganyan. Bakit ganyan ang kulay?
Ay puti nga ni ang maputi ang malagkit, ang matamis ay.
Ang pa hindi mapula.
Puti man din.
Ah, yan. Holy Nights na yan. Panalo na yan, panalo na.
Panalo na yan. O ganyan, pag nataas pa yan ay hindi pa.
Pag nataas ay, paano? Pag nataas,
Pag ganito, nataas, hindi pa yan. Pwede na pagkain ay ganito, ay malapit na.
hindi pa yan luto. Pag ano?
Pagka yung pababa na.
Pag nababa na, hindi na nataas, malapit na maluto. Ah, gaon pala yon. Katulad niya, nataas pa, habang nakulo, nataas daw.
Yan ay hindi pa
Pero pag daw yan ay hindi na nataas, yan ay pwede na.
Oo.
Huli na yan. Luto na, ibig sabihin.
Oo, tingnan mo, babagkat na. Ha?
Kaya dapat walang aryang halo dahil para hindi dumikit.
Oo, para hindi masunog. Ay, kuminsan ay, ay, aray, likat ka.
Para hindi masunog. Hindi na mapait pag nasunog. O, hinayang apoy.
Malapit na, oh.
Naputok.
Madali, madali lang ito.
Ako makain muna.
Hala, kain na.
Ano, okay na yan?
Maano pa?
Nakaraw. Ba't ganyan ang kulay nga? Maganda man din yung ganyang kulay.
Maputi, ano?
Hala, pahimura daw kay tatay. Patikmi.
Mainit pa. Tama na yun, ano?
Tikmi raw tatay, himod na raw nga ni.
Mainit pa naman. Tama na yan, oh.
Tikmi?
Ayan o. Yan na yung...
Okay na. Tama na, no?
Bakit nanay gaon nun? Makamalambot na gaon nun ay.
Alin?
O, yan o.
Ay, talaga, oo, matigas na nga yan, oh.
Gaon pa at mainit pala ang gaon.
Mainit pala ang yan. Tama na, oh. Sige. Ayaw mo na.
Sinubuan mo si tatay? Nakain. Matamis tatay.
Nakain. Tamis.
Yan yung mga kapaborito ni tatay nung matamis.
Tama laang, oh.
Alright. Yun lang. Yun, gaon lang po ang pagluto ng sampililok. Alright. <coughs> Nasabit si tatay.
Ahonin ko na.
Ano si tatay?
Naglalagay sa loob.
Oh. Kilala mo yan? Kumain si tatay ang unang tumikim ng sampililok. Ano lasa tatay? Matamis? Alright. Bye-bye na. Bye-bye.
Tama na, ano? Tama na, ano?
Hmm?
Ahonin ko na.
Ako na na. Tama na yun. Alright.
Ay, paano ba wala bang?